Holy Grail.
Ngayong araw manghuhuli kami ng balawis, magbububo kami ni brother. Ang pain namin lumot. Ayan, magpapain na kami ng bubo. Yan ang kinuha niyang lumot. Maya-maya, pupunta na kami sa dagat. Ayan, may pain na. Oops, naghihintay na lang ng malagyan ng lahat ng pain, yung bubo. Ayan, naglalakad pa, punta na kami sa lagayan ng bubo. Nasa tapat kami ng taisan. Yan, dala ni brother yung bubo. Maya-maya ako maglalagay niyan sa ilalim at linalamig siguro si brother. Oh, ayun, siya na ang nauna. <laughs> Ayun, dalawa na yung nilalagay niya. Hindi kanina nabidyohan yung paglagay ko, yung pitong piraso. Siya na lang binidyohan ko yung pangal, yung dalawang ano lang, bubo. Yan, taga, ayun. Naandun siya sa ubo.
Ubo.
Naghahanap ng balawis. Doon niya ilalagay para marami ang huli. Oops, ayan na. Pauwi, pauwi na muna kami at mamaya-maya babalikan namin yan. Op, ito na, pabalik na. Para kunin yung bubo. Oh, ayan. Ang daming laman niyan. Pag, ops, ayan na. Malabo yung tubig. Malabo. <laughs>
Basa yung water.
Op, ayan. Bibidyohan ko na yung bayan. Ang daming laman. Oh, kumpul-kumpul sila. Yung mga bubong isda. Hindi makalabas sa bubo. Ayan, ang daming huli.
Tagay Thailand.
Ilalagay namin sa lagayan. Oh, itataktak na yan. Lalagay sa kulpo. Yun. Tinaktak na ni brother. Ayun, nilagay na naman. Lalagyan ng pain. Oh, ang haba ng mga uganot. Oh, ayan. May, may sulog sa irarom. Megas-megas pagbuso. Maski inopsa na, okay lang. Makadakap hamok simbalawis. In English, nakahudong na face. Yan ang unang area namin. Unang tibaw. Ayan, konti pa lang. Maya-maya, babalikan namin yung bubo. Mga isang oras kalahati, saka kami babalik. Oops. Ayan. Inaangat-angat ko yung huli. Op. Ayan. Pauwi na kami niyan. Oh, may huli na naman. Ang daming huli naman yan. Pauwi na kami. Yun, nandun sa ilalim. Nagdadala ng bubo. Pinanguha ko na.
Ayan, oh. <laughs> Ang daming huli niyan. Walang labsit. Puro may huli. Oh. Si brother lang ang para taga-video kay napinit na. Oh. Yan, puro may sulod. Grabe pamisik-pisik. Op, ayan na lahat ang huli namin. Tatlong, dalawang tibaw. In English, balawis, nakahulong na face.
Dalawa, dapat Tagalog ka lahat yan eh. Oo, kasi iba magalit
Ibikol tama kay ano mga Bicol. <laughs> Oh. Maulit na tabi kami. Yun. Makulimlim ang panahon, masama na naman. Yan. Sumama na yung aso.
Kanting, oo, kanting.
Naglalangoy-langoy na.
Oo.
Ops, maya-maya kukunin na ni brother yung balawis.
Ito, takot sa tubig ini eh.
Oh. Ayan, lakad-lakad muna tayo. Mamaya-maya manguhu, mangunguha kami ng alimango na maliliit. Ayan, makulimlim yung panahon. Yung aso ko palangoy-langoy lang. Hindi natatakot na malunod. Oh. Ayan na. Ayan yung aso.
Aw, aw.
Hapon na naman. Mamaya-maya uwian na. Walang bumibili dito ng balawis. Nakakarura daw. Ang mga rura dati ng rura. Oh, ang haba ng video. Ayan si brother, tumataktak na. Itaktak mo, itaktak mo ang bubo. Ayan. Palangoy-langoy lang tayo. Ang hirap maglangoy. Ang lalim. Ayun, naandun ako sa malayo. Mahina pa yung taga-video ko, si brother, mahina pa. Hindi man lang pinalapit yung video. Oh, ayan na. Inangat ko na yung bubo. At uuwi na kami niyan. Puro may huli yan. Tatlong bubo, puro may laman. Yan. Papalapit na ako, papalapit na.
Malapit na ang Pasko.
Papalapit na ang Pasko. Puro balawis ang huli. Oh, ayan. Ang daming laman. Oh. Puro balawis. Tiyaga-tiyaga tayo sa balawis. Kasi yun lang ang mabilis mahuli. Walang alon. Palangoy-langoy ka lang yan sa tabi. Oh, ayan. Yung pangpitong pirasong ano na yan, bubo. Puro may laman talaga. Walang labsit.
Puro may sulod. Ang bubo. Oh. O, yun na naman ako. May, su may sulod na naman na balawis. Oh, wow, grabe talaga.
Bukas pa lang?
Jackpot. Naka-jackpot kami balawis.
Bukas pa na Hindi bukas pa yata ito, no?
Puro balawis. Oh, ayan, balawis naman. Ang ganda ng balawis ngayon at malalaki na.
Ayun na, ako bibili.
Hindi hindi ka nalugi sa balawis.
Dalawa? <laughs> Dalawa.
Oh, jackpot na naman.
Sarili mo ka. Ano ma...
<laughs> Oh, ayan, tinatapon na yung lumot kasi uuwi na kami. Bukas na kami mangunguha ng lumot. Ang daming tubo ngayon ng lumot. Kaya walang,
Pagkadami kasi.
oh, ayan.
Ito, baunan niya.
Pang ano na yan, siyam na bubo.
Ikaw, ano punta? May baon na.
Kaya uuwi na kami. Oops, ayan. Ilalagay na namin yan sa bahay.
Bahay ampunan.
Ayan, puro, ano yan, may laman. Naka-jackpot. Halos puro lang balawis. Tama-tama ng laki. Mga good size na. Hindi ka nalugi. Oh, ayan, oh. Ang lalaki ng balawis. Andito lang yan sa malapit. Ayun, malapit lang sa pangpang. Hindi ka lugi sa pamubo. Pag nakakajackpot ng balawis, season kasi ngayon dito sa amin, ang dami. Ayan, yung huli namin, dalawang area yung nasa kulpo. At saka yung last mo namin na yan, oh.
Balaw. Bala, balawis ko danggit.
Itataktak na namin yung pagdating dito sa bahay. Puro balawis, yan. Siyam na bubo. Puro may laman. Oh. Yan, tinataktak ko na para
Dangin.
mabunlis na naman namin. Oh. Wow, ang daming balawis talaga ngayon.
Yes, promise eh.
Hindi ka lugi sa pamubo. Mabilis pa. Sa triplay, ang tagal tanggalin. Samantala sa bubo, isang taktak mo lang, ang daming nahuhulog na. Oh, oh. Yan, oh. Ang bilis mahulog. Sa triplay, hirap tanggalin. Oops, ayan na. Binuhos na ang huli. Woo! Jackpot! Puro balawis. Ayan, puro lang balawis ang nahuli namin ngayon.
Marami ito na.
<laughs> Oh. Tingin-tingin kayo dyan. Puro buhay yan. Fresh from the sea. Bagong huli ng bubo. Yan ang tawag dito sa amin. Mga tanga na isda. Kasi pumasok, hindi na magpakalabas sa bubo. Kaya ang tawag sa bubo, bubo talaga. <laughs> Uh, grabe, ang huli isda. Fresh na fresh yan mga kasi hunter. Yan ang hindi mahirap hulihin. Pakalat-kalat lang sa, malapit lang sa tabi. Hindi kasi dito sa amin pinag-aasahan yan. Kasi murang-murang kilo niya, nasa seventy lang ang kilo. Samantala yung turos, maliliit lang pero mahal kasi malasa yon. Masarap sa kusido. Ito naman, masarap sa crispy fry pag binonless mo, i-marinate mo sa kalamansi. Ayan, nagbubunlis na po ako para pang bilad bukas. Oh.
Oh.
Ganyan lang ang pagbunlis. Tiyaga-tiyaga lang. Oh, ayan, ang dami na nabunlis ko. Oh.
Yes, pare.
Halos anim na kilo yan. Ayan, si Missus nagtatanggal ng palikpik. Siya yung tagatanggal, ako yung taga-bunlis. Tulong-tulong. Yan, ang dami bang... Oh, ayan na. Natapos na rin sa wakas. Tatlong oras ka bubunlis. May prinito pa kami. Pang-ulam, ayan. Oh. Prito, sausawan, toyo, at saka kalamansi. At saka umihaw pa kami ng balawis. Yan. Yan, alam na yan kung anong gagawin dyan. Oh. Ang kapartner niyan, alam nyo na yan mga kasi hunter. Ginebra San Miguel Beer. Inumin ng mga mahihirap, hindi pang mayaman. Kaya balawis in English, nakahudong na fish. Ayan. Talagang hudong ka niyan kasi gin. Oh. Wow, sarap ng pulutan. Sariwang sariwa. Wow! Ang gwapo.